So ayun no, another day, another vlog na naman tayo ngayon. So lumabas muna tayo ng Khobar ngayon. Nag-unwind muna tayo ngayon. Halos isang buwan na rin tayo hindi nakakalabas. So ayun, ikot-ikot muna tayo dito sa Khobar. So magandang araw muna. Ngayon nakalabas ulit tayo ng bayan after 1 month. So nandito tayo ngayon sa Khobar. So wala ganong tao dito sa Khobar ngayon. Winter ngayon pero hindi ako nakasuot ng panglamig. Kasi sa umaga lang malamig. Sa bandang tanghali okay na rin ang init. Hindi masakit sa balat. So hindi na ako nag-jacket. Nalaman ko na may bus. Kaya lumuwas muna ako ngayon kahit mag-isa lang. Wala akong kasama. Kaya sumama nung kasama ko. So suot muna tayo ng shade kasi tumataas na yung araw. Pero kahit medyo patirik na yung araw, hindi pa rin siya masakit sa balat. Kasi nga winter dito ngayon sa Saudi, sa Middle East. So ayun, suot lang ako ng shade kasi masakit sa mata yung sikat ng araw. So shoutout muna sa lahat ng mga OFW na nandito sa Middle East. So keep safe lang sa mga naroon dito sa Middle East. So hindi pa tayo makapasok sa mga establishment kasi praying time pa. Sala dito hanggang alas 12 ng tanghali. Ang daming ibon, no? Open na yung mga establishment. So dahil lunch time na rin, so tara, kain muna tayo. Hindi ko alam saan tayo pwede kumain. Siguro baka mag-roasted na lang tayo. Shawarma o roasted chicken.
So, bili muna tayo ng fruit shake. So, nandito tayo sa madalas akong bumili dito. So, madalas akong bumili ng fruit shake dito. Ayan o, tabi lang ng highway dito sa may, malapit sa may Al Rahmaniya Mall. So, masarap dito kasi ginagamit nila ang patamis na sa fruits. Honey. Ayan, bumili muna tayo ng melon shake. Sweet melon shake. Then, punta tayo dun sa broasted chicken. Kakain muna tayo. Ayan, napagod na tayo kaikot. Bili muna tayo ng broasted chicken. So, nandito tayo sa brostera kung saan tayo kumakain dati noon. So, namiss ko lang bigla yung broasted chicken. Matagal na rin ako hindi nakakapag-broasted. So, 2-piece chicken lang kinuha natin. Tapos, bumili rin tayo ng burger, spicy chicken. Saka bumili tayo ng shawarma. So, ito yung shawarma. Tingnan nyo. So, ito yung shawarma natin binili, oh. Ayan. Hinintay din kasi yung burger natin sa ano. Naka-styros, hindi ko nabubuksan. Ayan, oh. Tatlo. Pasalubong natin mamaya doon sa mga kakwarto natin. So, ayun, ang bilis ng panahon. Dati, tag-init lang. Pag lumuwas na ng bayan, sobrang init. Tapos ngayon, winter na ulit. So, dumating ako dito sa Saudi last January is winter. So, ngayon, December na. Ilang days na lang, magja-January na. So, ayun, ang bilis, no? Sabi ko, parang kailan lang. Ang bilis ng araw. So, ito, mag-iisang taon na tayo dito sa Saudi Arabia ulit.
So nag-order tayo ng dalawang pirasong roasted chicken. Dalawa lang. Baka di natin kayang ubusin yung apat tulad ng dati, hindi natin naubos. So nandito tayo sa dating brostera na kinainan natin last time. So na-miss ko lang to, kaya kumain ulit ako dito. Saka bumili ako ng tatlong shawarma ito, take out ko. Para sa mga kasamahan natin na nagpapabili, na hindi sumama sa akin <laughs> dito sa bayan, nagpabili na lang. So ayun, malapit ang Pasko. Merry Christmas muna sa lahat, lalo na sa mga OFW na tulad ko rin. So shout out sa inyo and Merry Christmas. Keep safe lang and regards to your family. So ayun, hintayin lang natin yung in-order natin ng roasted chicken at kakain muna tayo bago tayo umuwi ng camp. So napagod tayo, kakaikot kanina dito sa Al Khobar. Nakabili ako ng bag. Ayan o, nabili kong bag ito. Bumili ako niyan, sling bag, para kasi bumili ako ng jacket, parang ang laki ng jacket, tapos ang gamit ko backpack, ang hirap suotin dahil nga mataba tayo. So kaya bumili ako ng sling bag, mura lang naman yan. So yan ang gagamitin natin papasok sa trabaho araw-araw mula bukas. <laughs> So yun, yun ang update sa atin ngayon kaya tayo napunta ng Al Khobar. Actually, bibili pa sana ako ng sapatos pang jogging, pero kapos na tayo sa budget, baka next salary na lang. <laughs>
A few moments later.
Ayun yung in-order natin, roasted chicken. Ang sarap ng roasted chicken dito sa Saudi. So mainit pa.
Ayos, sulit. So, babalik na tayo dun sa bus parking dahil magti 3 o'clock na. So, katapos lang natin kumain sa Brosteran. So, ayun. Balik na tayo dun sa ano, sa bus. Doon na tayo maghihintay, baka maiwan tayo. So, ayun, nakapamasyal tayo ngayon dito sa Al Khobar.